Hey, welcome back mga paps. Walang yamo, biruin mo yun? Nanalo yung Lakers? Ano daw, ano daw, ano daw? Tama ba yung pagkakarinig ko? Nanalo yung Lakers? At sa Clippers pa? Eh di ba labing isang sunod na straight sila tinalo nito? Paano nangyari yun? Aba, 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 eh, kung totoo nga yan, eh tayo maghanda. Dapat i-celebrate yan. Sa totoo lang mga paps, lintik talaga ang kaba ko kanina eh. Kumbaga namamawis na yung puwet ko sa kaba kanina. Sa Clippers talaga ako doon sa game na yun eh. Clippers na lang kasi ang kulang para manalo ako doon sa pusta ko sa one x bet. Aba, eh, walang yamo. Para yata nagimala mga paps na biglang nanalo yung Lakers doon. Actually mga paps, first quarter pa lang ay tinambakan na ng Clippers tong Lakers eh. Kaya magaan na pakiramdam ko first quarter pa lang. Tambak eh, kitang-kita tambakol. At F Y I nga pala mga paps, eh eleven straight na tinalo ng Clippers itong Lakers. Labing isa sunod-sunod, kaya talagang sa Clippers ako tumaya dito mga paps. Malaki ang tiwala ko sa Clippers kanina. Pero don't get me wrong, fan ako ni LeBron James at ng Lakers. Lakers talaga ako tumataya kaso nahirapan akong tumaya sa kanila, lagi na lang pakabaan ng taya ko eh. Kaya ang ginawa ko, lumihis naman ako ng taya. Tumaya ako sa Clippers. Eh ang problema, biglang nakasilat ang Lakers. eleven straight na panalo ng Clippers sa Lakers. Nung tumaya ako, biglang nanalo yung Lakers. What the fuck, di ba? Ang sakit. Oh, teka, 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 teka. Yung pampa-good vibes natin.
Eu vou acabar contigo. Oi!
So yun na nga, first quarter, lamang tong Clippers, tambak ng Lakers. Second quarter, ganun pa din ang senaryo mga paps. Tambak ang Lakers. Umabot pa yata yun ng eighteen eh. Magbe-twenty na nga kanina eh. Kaya talagang palagay na palagay na ang loob ko na mananalo ako sa one x bet dun sa pusta ko. Eh biglang pumasok yung third quarter, biglang naghimala. May ganun pala yung Lakers, no? May never say die attitude din pala to katulad ng Ginebra. Akala ko kasi pag natatambakan to eh, tinatamad na yung mga players eh, lalo na si LeBron, di ba? Nakasubaybay ako sa games ng Lakers kaya alam ko yon. Pag natatambakan na ang team ng Los Angeles, etong si LeBron tamad na tamad na. Tapos ang tendency, nahahawa yung kanyang mga teammates katulad nila Austin Reaves, Anthony Davis. Siya naman kasi talaga yung playmaker dun sa Lakers. Eh paano kung siya yung tinatamad, di ba? Talagang tatamad din din yung mga kakampi niya. Yun ang observation ko sa Lakers at kay LeBron. Pero tila nagbago nga ang ihip ng hangin kanina mga paps. May pusta ako sa Clippers eh. Tapos biglang naging ganun. Tsaka pa pumasok yung never say die ng Ginebra sa Lakers. Sinapian sila ng Ginebra doon kanina eh. Tambak talaga eh, pero nakahabol pa eh. And after nga no, nakala ko wala nang pag-asa. Pero si Paul George di sumuko eh no. Bigla ako nabuhayin dito, nag-overtime. Ang problema, na-foul out si Paul George. Naku, ba't ka kasi sumundot dyan kay LeBron eh? So to make the long story short, natalo ang Clippers at nagwagi ang Lakers. So Lakers fans, mag-ingay.